Magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, maikling panalangin po at anyayahan din po natin ng konting katahimikan. Ilagay po natin ang ating sarili sa presensya ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Aming Ama, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa dakilang araw na ito ng aming buhay, lalo't higit, Panginoon, uh, sa araw na ito na binigay mo ka sa kaibigan at kapamilya namin na si Dhan at Mylene. Maraming salamat, Panginoon, sa katuparan ng araw na ito, Lord God, sa, sa isang bagong buhay na tatahaki ng mahal namin sa buhay na si Mylene at Dhan. Lord God, nagpapasalamat po kami sa lahat ng blessings na patuloy mong ipinagkakaloob. And we pray also na sa pagbabago, Panginoon, ng kanilang pagsasama, sa kanilang marriage life, Panginoon. Dalangin ko po, Panginoon, na patuloy mong pangunahan ang kanilang pagsasamang ito, Panginoon, sa pagbuo ng kanilang pamilya. We pray, Lord God, that you may be the center of their lives, Panginoon, kasama ng kanilang magiging anak. We pray also, Lord God, that you pour out your abundant blessing, Lord God. You pour out your patience, Lord God. You pour out your understanding and to note and accept their differences, Panginoon. Lord God, patuloy mong patibayin ang pagsasama ng, ng bagong kasal na ito, Lord God. At hangad po namin, Panginoon, ng magandang kalusugan, Panginoon, magandang Panginoon, nagpapasalamat po kami, Panginoon, sa araw na ito that they want to share their blessings, Panginoon, with all the food that they had prepared, Panginoon. Maraming maraming salamat, Panginoon. Ang mga pagkain ito, Lord God, bigyan mo ng, ng kasihan mo ng kalusugan na nanggagaling sa iyo, na ang lahat, Panginoon, na mababahagi na ng pagkain ito, Lord God, ay mabiyayaan ng kalakasan na nanggagaling sa iyo. Ang mga pagkain ito, Panginoon, ay aangkinin namin, Panginoon, as a symbol of your abundant blessings para sa pagsasama ng mga kapatid namin si Mylene at si Dhan. To God be the highest glory, and this we ask through Jesus Christ our Lord. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Kiss muna kayo bago kayo kumain. Kain na kayo. Para tuloy-tuloy na mamaya ang program.
Maylin! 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 Dala mo kami dyan. Diyan kami pupunta. Oy, baka pangit dyan, ha? Ayan. Ate, bilis-bilisan.
Sabi nila hindi na. Eh, ayaw nung ayaw nung magkakapatid. Pagka tumawag.
Ay, Mike, pabababain. At ako'y hintayin mo diyan bago ka mag-umpisa.
Sama niyo sa isusubo. Sabi. Kuha lang kayo na ilalagay sa plato.
Yan, yan. Yan, oh.
Maid of honor. Ay, nakasiksik na.
Una, makikita nakapila.
Maid of honor.
Radyo eh, huwag mo na naman ako bibidyo. Wag. Hintayin ko lang yung lyrics ha.
Smile, oh.
At sadyang totoo nananabik itong aking puso.
Magkano kayong dalawa? Kiss. Dito pa nabibidyo ng kiss. Kiss kayong dalawa. Kiss. Sa video lang to.
Kailangan kita ngayon ang
Narin eh. Si Mhy, narin ako. Narin ako sa harap ng mag-asawa. <laughs> Buksan nyo na. Ay.
Sana ay ikaw na lang ang siyang mananatili kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa, basta kasama kita.
Deserve, yeah.
By Joy.
Mylene and Dhan.
Ate Mile, ipakita mo yung ano, papublish ka, makakarating yan.
Best wishes. Mm, sana magkameron agad kayo ng...
Oh, dahil
Oh, naka ano ba? Naka ano? Hello! Hello! Ah, congratulations! Sana maging maganda ang inyong pagsasama. Yan ba yan? Ano? Kinig? Kinig? Kinig, kinig? Ah, ay, maging masaya kayo sa inyong pagsasama.
Hindi kayo isasama sila?
Kinig, kinig, kinig kami.
Hindi ko na sila isasama.
Ah, kayo ng maraming anak, isang dosena.
Hindi na po sila isasama.
Pautang, ang dami niyong pera. <laughs>